Hello ladies and gentlemen, nandito po tayo sa aming uh, hindi na kusina to yun, no? Exclusive para sa mga alagang manok lang to. Itong place na to. Dito namin nililinis ang aming mga kainan. Dito kaya ako titimpla ng mga something-something. At meron akong bagong titimplahin. From V N J. Uh, distributor. Ito ay multivitamin plus zinc. Kita ba dyan? Anong itsura?
Mm.
Maganda.
Mm.
Malinaw na malinaw.
Yeah, ayan o.
So, ang lalagyanan niya ay ganito.
Baboy, manok na babae, manok na lalaki, sisiw.
Hmm.
Okay?
Ngayon, kakaiba to. Kakaibang klaseng style naman to. So, di katulad ng mga usual natin binibigay na powder form or meron din liquid form minsan. Ito naman ay tabletas, no? Ito ay bubuksan mo ng ganito. Ano ba to? Ayun. Ganda. Oh, meron pang ganito. Meron pang ah.
Hindi ba iniikot yan? Ano ba dito sabi? Okay. Okay, so ipapap lang pala to.
Yun. Naka-seal pa talaga, oh. Kailangan walang moist ng kamay. Ayan, ah. So, is, uh, isang tabletas kada isang galon ng tubig.
Ilang ganyan, wari? Okay.
So, meron tayong nakaready isang galon ng tubig hanggang dito to.
Okay.
Ayan. Papakita ko lang sa inyo kung paano siya, anong reaction niya sa tubig. Para siyang, yung, alam nyo ba yung ah, seltzer, parang ganon.
Mhm.
Ayan, ganyan siya.
Ayan na yung tatak ng distrib ng ano.
V N J.
Yes, yan siya. Okay.
So, kukuha tayong isa.
Ang kulay niya ay?
Orange.
Yes.
Ano malasa niya? Actually, para siyang orange juice.
Talaga.
O, tingnan mo.
Wah, na may Sprite.
Oo, tingnan mo. Ha!
Ay, kaganda.
Para siyang seltzer.
Para sa yung iniinom na ano, na drink.
Oo, ganun na ganun.
Iniinom na drink, pero may kinakain na drink.
Oo, tapos, siyempre, isasarado na to. Diba? Napakasosyal ng bagong ano ngayon. Ayan siya, bula-bula, oh. Kita nyo ba dyan sa...
Yes. Yes.
Tapos may nag, ano pa siya mga fumes, ayan, oh.
Oo.
Para siyang yung seltzer, tsaka yung mga multivitamins na ascorbic acid na tinutunaw sa tubig.
Tinutunaw.
Tapos, inumin mo ngayon yan. Sarap niyan.
Mm-mm.
Pero yan, nilikha para sa manok. Mas matapang yan. Kumbaga, hindi yan pwede sa dosage ng tao dahil sa pang isang galon to eh.
Oo.
Nahalo to sa isang galon. Kung inumin mo to isang buo to ba, di mauumay ka.
Di ba?
Yeah.
Talagang totally mamimix siya kasi wala siyang tigil sa pagbula. Yan, oh. Yan, oh. Wala siyang tigil sa pagbula. Kita nyo ba dyan?
Mm.
Oh. Bula lang siya ng bula.
Hanggang siguro magtunaw 'to.
Hanggang sa maubos siya. So, meron akong ginagamit dati na produkto na vitamin sa mga manok. Ito ay nirekomenda ni Sir Raffy Yulo ng Rapapap Gamefarm. Sabi niya, try mo yun. Maganda sa mga sisiw. Lalo na sa mga nabili mo. Sabi niya, nung bumili kami dun sa International Game Fowl Festival.
Last February nine.
Para daw, ano, mas uh, ma maging lively sila. So, bumili ako nito at itatry. First time natin itatry ngayon. Tingnan natin kung ito ba'y lumutang na siya.
Paubos na, lumutang siya.
Hindi na siya mabigat eh.
Mm. Galing, galing.
Ito ba'y talagang napaka-effective ba sa mga alaga natin? Matutunghayan today.
Bala bala mo uminom akong Royal.
Ah, parang ganon. So, ito, ito talaga, ginawa, na, ginawa ko talaga to panghalo ng mga vitamins. Hmm. Okay. Kahit hindi na stir, pwede naman. Antayin lang matunaw. Pero kami, minamadali lang namin. Para ma-video na kagad. No? So, ihahalo natin sa four liters ng water. Bali, isang galon yun, ha, mga kaibigan. Ang four liters ay isang galon.
Mhm, siyempre.
Huwag kayong malilito doon. Ang four liters ay one gallon.
Kalago. Kalago ng kulay na na.
So, parang, parang min minindal lang.
Bala mo energy drink ya.
Siyempre dito haluin na natin talaga. Ta para ma-incorporate mismo sa tubig na mabuti.
Pag na-incorporate siya sa tubig.
Kaya, kaya namin nilagay sa isang baso para makita nyo lang yung reaction nung, nung tablet dun sa tubig. Kasi pag nilagay namin dito diretso, hindi nyo makikita. So nilagay namin doon para talagang maganda, di ba? Uy, exciting! Every day magpapainom ako ng gano'n kasi gusto kong panoorin yung bumubula.
<laughs>
Oh, so, okay.
Anong kulay niya niyan?
Kulay orange. Oh, ito.
Orange.
Ang mga sisiw.
Sabi ng mga sisiw, nung isang araw pink ang drink namin, ngayon kulay orange.
Oo. Yun ang usual natin binibigay, yung kulay pink.
Yeah.
Pero syempre, magbabago tayo ngayon. Magye-yellow naman tayo.
<laughs> Touch the color.
No. Ito, kaya tuwing kailan ba binibigay ito nasa inyo kung gusto nyo straight ng tatlong araw, tapos tubig ng isang araw, tapos straight ng tatlong araw, tapos tubig, or every other day. So kami, every other day kami. Para constant lang yung supply nila ng vitamins na may zinc. Ayan.
Naririnig, na, na, naririnig nyo ba yung mga sisiw namin?
Para sa mga sarangasan yan na.
Ang iingay. <laughs> Ang dami namin sisiw. Meron pa kaming sisiw dun sa pugad. Mamaya tignan natin. Kung ilan na.
Sa ano na pala ngayon? Day of linis na ne.
Oh.
Ay! May ogseya. Day of linis today. Mahangin na naman. Eh, paingay nyo.
So dito, uminom kayo rito.
Bala nyo inapi kayo na.
Para hindi kayo maingay. Ay nako. Ang mga sisiw namin.
Huwag kayong lumabas, huwag kayong lumabas.
Talagang tumatakas ka. Si Dracula yun eh. Ito si Dracula.
Draco. Huwag kayong lumabas.
Nakakatakot yung mga paa niya. Kulay ano?
Great, dark green.
Patig olive green. Uminom na kayo ron. Kaya bibigyan naman natin iba. Siyempre si Crocodile, kahit hindi na sisiw yan. Uh, ano pa rin na siya eh. Nasa bracket ng
Sisiw.
sisiw. <laughs> Ito, maganda to sa mga ano, mga tinali, yung mga medyo maintenance period na. At talagang maganda sa katawan dahil sa zinc. Ano ba ginagawa ng zinc sa katawan? Google nyo na lang yun. <laughs>
<laughs>
Sige, Crocodile, uminom ka na. Eh.
Sige, uminom ka na. Huwag ka
Yan ang kulay nito. Sa, hindi ako sanay ah.
Ba't ganyan? Sigurado ka ba?
Hmm.
Sige na.
Ay, sarap ah. Sarap ah.
Sige na, uminom ka na.
Ay, sarap ah. Ano, ano inumin ko ba o hindi na? Ayun, oh, sarap ah. Hmm. Sarap ah. Yun, sarap oh. Hmm, parang, parang, parang nalasa ko na ito minsan eh. Pero binigay sa akin, ano, parang prutas yun eh. Ano.
<laughs>
<laughs>
Si Nigel. Okay na si Nigel. Okay na ni Nigel ah. Ayun, si Nigel. Nigel. Okay ka na? Hmm, astig.
Mm. Mga pangalan niya, si Rudy.
Si Rudy.
Oh, si, si Miss Universe.
Okay. Okay.
Tsaka si Big Brown Eyes. Yung isa.
Si Big Brown Eyes.
Brown ang eyes niya.
Yeah.
Tapos dito, ang aming native. Native to. Si Miss Blue. Lady Blue.
Hmm.
Ito si Lady Blue, mga kaibigan. Native to native.
Si Lady Blue.
Si Lady Blue na mahiyain, na may wing band.
Native yan, native. Bakit native?
Bakit native?
Mitra blue yan eh. So, native yan.
<laughs>
Literally native yan.
Ang dami-dami na yan ah.
Oh, na, na ano, binaba ko na yung mga ano.
Okay, nauntog pa ako.
Oh, buksan mo to.
Okay. Uy, hello. Hello, cuties.
Walo na yung naka ano, marami pa kasing hindi nakalabas. So tatanggalin na natin yung mga mga pwede na.
Pwede nang tanggalin. Okay.
Para kasi masyado marami itlog eh. two,
Two. Okay.
four,
Four.
six,
Six.
seven.
Okay.
Meron ng eight eh.
Eight.
eight.
Pinakamalatiktik siya.
Cobra. Oh, sige.
Eight.
Huwag na natin pakita kay ano, lumayo ka na.
Dali lang, takpan ko lang to. Okay, goods.
Okay.
Babalik na natin siya doon.
Abay kasi yan.
Okay.
Lilim-liman pa niya yung mga ano.
Oo, iba. Okay, upo ka na. Wait. Kaya pala magtanggal ng ano, tinik.
Oh. Yan lamang kompleto na yung vitamins ng mga alaga. Vitamins naman namin ang aasikasuhin namin. Kailangan kakain ng gulay, no? Mga bata. <laughs> Well, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At kami kakain na. Hanggang sa susunod na episode.
Paalam!
Sarap!